Anak, good evening. <laughs> Tog na ka, anak ko? O, matug na. Iganahan na kagkaon sa isda ganina, anak. Buyagi, oy. Buyagi in taon. Gigutom in taon akong anak, oy. <laughs> Kaluoy ni Papi, oy. Ayan guys, good evening guys. Ayan. Time check here, mga palangga, is around 9 p.m. So, nandito na po kami sa kwarto ni Papi, guys. So, wala namang bumibili sa tindahan. So, nag-close na lang po ako sa tindahan, guys. At kasi si Papi, guys, dito na siya sa kwarto. Nag-una na siya dire sa kwarto, guys. So, ayan, inaantok. Inaantok na si Papi, mga palangga, at nilalamig. Ayan po ang aking mga labahan, oh, dami. Ay, nilalamig po si Papi, mga palangga. So, ayan, sinamahan ko si Papi dito. Bless, anak, be. Bless, bless, mama. Bless, bless, mama. Bless, mama. Taga Santo. Kaloy as Ginoo akong bata. Nga gwapo. Liwat ni Mama Lisa si Papi. So, ayan, good evening guys. Good evening, good night, sweet dreams. This is Papi's update for today's episode. August 13, 2025. Wednesday. So, it's Wednesday evening. So, malapit na mag 10 p.m. dito, guys. So, kaya si Papi, guys, inaantok na po siya. So, good evening, good evening. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin ni Papi, guys. So, ito po ang update ni Papi ngayong gabi. Ayan po guys, nilalamig po siya, guys. Nilalamig po si Papi, mga palangga. Sa kadahilanan po kanina guys, umuulan kanina. So ngayon, tumila na po yung ulan, guys. So pagkatapos ko mag-live, mga langga, wala naman bumibili sa tindahan, dumiretso ako agad dito sa kwarto. Kasi dito si Papi, nag-una na po siya dito guys kasi nilalamig po siya, guys. So ito pong update ni Papi. Good evening once again. Thank you, thank you so much guys for always watching, for always supporting our videos ni Papi, mga palangga. So medyo mainit, mga palangga, hindi ko pa pinaandar yung electric fan. So good evening, good evening. This is Papi's updates tonight video. This is Papi's update. Nandito po kami sa kwarto, guys. <sighs> Ay, <coughs> pati na din ako, mga palangga. Inaantok na din. So, ayan. Good night, everyone. Sweet dreams. Have a pleasant evening to all of us. Have a cool day evening to all of us. Happy Wednesday. And today is August 13, a Wednesday evening. So, I'm saying good night to all of you guys. Sweet dreams. Of course, ni Puppy pod sa atong tanan. I love you all. Mwah. Good night, everyone. Sweet dreams. So, update ni Puppy, guys. Kasi ano, everyday magkukuha talaga ako ng maraming video ni Puppy. Para morning, afternoon, and evening. So, ito ngayon, nagkukuha na naman po ako ng video ni Puppy, guys. I-update ko po kayo ni Puppy ngayong gabi. So, ayan guys, tulog na tulog na si Puppy, guys. Oh. Hinanok jud si Puppy, guys. Tugnaw man gud kaayong panahon, mga palangga. Nahinanok si Puppy, mga palangga. So ito lang po muna ang update ni Puppy ngayon, guys. Thank you for watching.